Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
At sa puntong ito, balikan po natin ang balita kanina ni Christopher Tirambulo. Kaugnay pa rin po yan sa pagsimula ng 3 araw na tigil pasada ng Manibela mula sa Welcome Rotonda sa Quezon City. Ang live report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, umarangkada na ang kilos protesta ng grupong Manibela na nagsimula sa Welcome Rotonda at target na makapunta sa Mendiola sa lungsod ng Maynila. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, tinatayang hindi bababa sa 500 mga jeepney driver at operators ang nakikilahok sa kanilang programa. Muling nanindigan ng grupo na maaari ring mag-modernize ng mga jeep kahit hindi sumali sa consolidation. Nagpasaring naman si Valbuena kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes na sa pangmamaliit sa kanilang tigil pasada at iginiit ng grupo na palpak naman ang kanilang bilyong-bilyong pisong halaga ng mga flood control project. Hindi pa masabi kung naparalisa na ang biyahe ng mga pasahero sa Quezon Boulevard dahil maaga pa. Eh, sa ngayon ay bumalagbag na ang mga grupo ng Manibela sa dalawang linya ng Quezon Boulevard. Kaya naman umaabot na ang mabigat na daloy ng trapiko hanggang sa dulo o bandayan sa Santo Domingo Church. Live mula rito sa Welcome Rotonda sa lungsod ng Quezon, Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.